Ka pa binabanas dyan.
Hi guys, andito kami ngayon sa munisipyo. Ayan, naghihintay kami ng aming service para sa seminar sa Baguio. Time check, one A M. Ayan. And
Yung tatabi sa amin, walang
eekot pa yan.
Realize. Kayo na magdagdag ng number.
Wow. Function. Silip na tayo dito. Anong meron?
Araw. Sa dami ng may tinatawag na mental health uh, crisis sa mga panahon na to. For some people who have been exposed to certain types of crisis, no, katulad ng sexual violence.
Ano yun doon, yun ang Burnham Park.
Ay, doon.
Yun yung parang may nag, aano-ano doon, nagbibisikleta. Yan, doon yan, yan, yan sa gitna niyan yung pato, yung duck.
Ah, okay.
Ang layo pa rin yan. Ang layo nga natin doon eh sa, ano, sa Session Road. Ang layo kaya natin.
Ay, ayun ang S M.
Yung, yung Session Road, doon pa, sa kabilang side doon.
Ang S M, ayun.
Mm. Layo, lakad. Pero pag nag-taxi ka, mabilis.
Ano? Hindi para, yung critiquing natin ay hindi para hulaan ang inyong ginawa, kundi i-improve. Ano po? Kasi yun ang nangyayari pag nagka, mag, nagpapakandak tayo ng mga seminar. No? Umaarte lang. Pero,
Ayan. Thank you, Doc. Ayan, bago po natin um, ibigay yung certificate of uh, participation ng ating mga participants, meron po bang gustong magbahagi ng ilan sa mga participants? Ano ang inyong babaunin na natutunan sa pag-uwi po ninyo?
Oh, Giselle.
Nadagdagan Ma'am,
Oh, nati, ayun.
Ayan, madami.
nadagdagan po yung kaalaman, ma'am.
Ano kaya yung madami?
Okay. Graduation na. <laughs>
Ayan. Ana Maria Gyugyo, Barangay Banlic. Barangay Banlic. Miss Leia Dizon, Barangay Makiling. And Miss Yolanda Maceda.
Okay, tapos na ang seminar.
Anong flight? Anong flight niyo?
<laughs> Time to check in. Abaw singgala.
Pag nag-check-in kasi sa aeroplano, ganito rin ganito yung dadaanan eh.
Hey.
Pag napasok ka sa aeroplano, ganito rin. Five oh.
Anong oras ang flight niyo, mga madam?
Ito pa rin. Ayan, oh, may five oh dito ng direksyon.
five oh three.
Okay.
five oh, five U, five, five T.
Five oh muna. Dito. T U. Saan tayo? Five oh. Dito.
five oh.
Ayan, oh. Five oh.
Q.
Uy, O tayo, hindi tayo Q. Five oh. Five oh.
Ano ba to? Q.
Ay, Q to five.
Q ba yan? Duling eh.
Q may...
Mga talsik ako sa inyo. <laughs> Nalilitan ba kayo sa akin? <laughs>
Hindi pwedeng ano yan kasi asa atin ng susi.
Ginog Ginugulpi niyo. Ayan, five oh.
Kumani nga kayo. Kaming boys doon. Sino single?
Ay! Ano to? Ano?
Lahat tayo single.
Ano ba yung bagay kasal? Anong tawag doon? Shower, ano? Bridal?
Bridal shower.
Oo. Baka may mga foreigner doon. O sino mga single dyan?
Ano ba yan? Dinidikit lang? Oy, hindi ko alam. Puro ganyan ang panahon.
Kami.
Listen! Come on!
Hindi na kami ni Ate Jolly.
Nakakatulog na kagad.
Okay, andito na kami. Ayan ang C R. Ang bongga ng C R. Wow. Parang gusto ko na maligo. Ay, ayan ang mga kasama ko. Yan, ang gaganda, di ba? Oh. Pak.
Ay, may tao agad.
Yan, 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 yan. Wala naman kami ilalagay na gamit. Dahil kami ay wala din kayong pagkain.
Meron pero wala kaming pagkain.
Tubig, ayan.
Paano kaya ano yun? Teka muna. Ang ganda naman ang aming ano.
Siyempre, may T V din kami, ayan. Aircon. Siyempre, ang katabi ko si Head. Oh, ayan. Talagang tumabi ka sa aircon, Head, ah. <laughs>
Hindi! Do- doon yan.
Ay, doon ba?
Hindi yan dito sa atin.
Ay, buti naman. Okay. The view. Oh, ang ganda.
Wala talaga akong makita.
Oh, pak. Diba? Yung pag. Ayan siya. Ganda. Hindi ko na makita yung mga kabahayan. Oh, ha? Dahil sa fog. Before and after. Oh, diba? Wala ka na makita. Shower. Outfit check. Oh, diba? Yan. Tapos.
Ayaw lumabas.
Okay.
Real pala, real pala ang nagsabi no na baka may ano ka
So, let's go na, guys. Kakain tayo.
Ay, oo,
Halika na, mga mamshi. Kakain na tayo. Okay, kakain na kami, guys.
Baka malimutan.
Maganda na mga kasama ko pa. Oh. Sino kayo dyan? Ang yayaman nyo, ha? <laughs>
Naka-play ba yun? Ayun, naka-play.
Oh, nag... Baka mamaya todo daldal na naman.
Todo daldal wala ba?
Uy, kanina nakasapatos sa amin. Kami naka...
Giniginaw siya.
Giniginaw ko tayo pang malakas. <laughs>
Yung kuko ko bulok na sa cutex kaya tinanggal ko.
Ay, nako.
Sino kulang sa atin?
Taran!
Going up.
Yes, sir.
Tara, let's go! Sar. R kami.
Let's go na.
Let's go sa go.
Pula yung mata ko.
Opo.
Ito na yan.
Kuya, baka may, may ano, paki, ano.
Ito na.
Dito.
Ito.
Dito ba yon?
Hindi ba ka pumasok? Mag-o-open siya sa seven.
Taray, naka-green carpet.
Wala siyang alam na.
Para kayo nasa Star Magic Ball, naka-green carpet. Kung sila naka-red carpet, tayo naka-green carpet. Mga V I P.
Dito sa ilaw.
Ah, di ba magpipicture pa kami?
Mamaya na, mga swerte na eh.
<laughs>
Ayan, kumakain na sila.
Pagkain first. Ayan na.
Akala ko kaya iikot tayo dito.
Ano ka, nasa Encantadia? <laughs> Information. Okay. Baguio. Ready na mag-night market ang mga girls. Ayan. Ay, naambon natin, Ju.
Ayan. Bago naman mag alas nuwebe, alis na rin tayo doon.
Tapos mag-night market.
Night, night market na tayo. Ayan o, unlisted. Ay, six nine six nine seven hundred din. Unlisted.
Ayan na daw.
Kuya.
Baba na. Thank you, Kuya Mark.
Salamat! O, diba may friend na tayo sa Baguio?
<laughs> May friend na siya sa Baguio. Okay, andito na kami sa S M, guys.
Natin sila. Eh, natin sila dito.
Ang haba ng pila na.
O, dito tayo siya, dito tayo, dito. Yan, dito tayo.
Okay, guys, dito na tayo sa S M Baguio. Ayan. O, di ba? After namin dito, magna-night market na kami. Medyo umuulan-ulan lang. Ayan, also dito ang taxi.
Nabasa ko lahat ng mga ano.
Can you blow my mind? Hi guys, naglalakad kami papuntang market. Ayan, tignan nyo naman, pababa ang daan. Diyos ko po.
May daanan ba to?
Baka mamaya madulas tayo dito. Ay, may daan pala. Kala ko wala eh.
Ay, mama.
Kakatakot naman dito, masyadong pababa. Ah, lakad pa mo. Guys, ayan, ready na for night market. Ayan, magbubukas na sila. Yan, yan, yan. Isang buong haba. Ayan, naghihintay na kami. Yan, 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 yan. Para sa night market dito sa Baguio. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ang night market dito sa Baguio. Ayan, sabay-sabay silang nagbukas. Di ba ang haba? Mm.
Sabi nga Ate Mirna, pinagmamalaki mga night market. Wala man akong nakita maganda. Patay tayo. Ito nga pala. Naka-live ka ba o video lang?
Video lang.
Oo, ay, ang sarap. Magkano dito? Tuloy mo na.
one eighty.
Ha?
Pili lang ma'am, necklace ma'am, hikaw ma'am, fifty na lang sa hikaw ate. Ayan ma'am, pili lang po.
Dito ba sila nakamove on doon? Nasaan na?
Po, bargain na po.
Ay guys, kape tayo. Kape muna bago matulog. Tsaka tinapay.
Yung mga bata. O, nandyan na yung ano. Nandyan na. Ah, mamaya natutulog ka eh. Nadali na sa ano.
Taon na din ay ayusin mo yan ha kasi wala talaga may na-audit. May na-audit ka kaunti. Alam mo, nung ito nung nag-audit, bago mag-audit, one week pala, two weeks before, sabi sa akin eh, ipasa mo yan tiya kasi pag hindi mo ipasa, wala kang sasahurin. Kung maipasa mo yan at mataas ang ratings natin, may bonus ka sa akin. I- ipinasa ko kagad, ano, sabi ni Sir Aaron, ma'am, one week kong binigay ko sa kanya eh. Bakit sir, masama pa ba yung ngayon kung tinapos? Eh, hindi ako natulog dyan, ginawa ko lahat yung magdamag.
Ay, hindi. B C P C. Ako na-attend din ako. Ako nagawa ng B C P C. Di ba si Tita rin nagawa nun?
Ako nagawa ng
Day two. Kainan na ulit, almusal.
Kainan na.
Almusal. Parang nawala na yung mga taga-office natin.
Tulog pa.
Tulog pa sila.
Tulog pa yung mga bago. Tapos sa yero mo sa dito ba? Tatlo ba kayo?
Ang mistake niya yun, hindi siya nagpa...
Kuya, anong pangalan pala nung ano, bilihan ng mga pasalubong pa tawag dun eh.
Doon nga yun sa La Trinidad.
Hindi, merong, merong lugar na dinadayo talaga, pinipilahan pa.
Ah, Good Shepherd.
Ayun! Doon kuya. Ano? Good Shepherd pala. Doon ang masarap ang ano.
Ube.
Ube.
Mahal.
Eh, hindi, at least sigurado
four hundred fifty.
Ay, dati two hundred lang daw yun sabi nung kapitbahay namin.
Ay, may bibilan tayo doon sa La Trinidad, mura lang.
Mahal no?
Hindi, may Naman, may mga nagdi-deliver naman sila sa mga pwesto-pwesto.
Masarap.
Siyempre, may patong yun.
Punta rin tayo sa, at bagay, doon muna tayo sa La Trinidad sa Gulayan. Saka tayo pupunta ng...
Yung gulay niyo na lang dadalhin ko.
Sabi ng sasakyan. Sakay na yung mga karga nyo, tapos sumakay na kayo ng ibang sasakyan.
Saan ba kayo? Bus?
Pangapat ba tayo?
Sa una ako.
Kayo, Coste? Saan kayo kasakay si Coste?
Kami doon sa tabi ng gulong.
Ito, wash, wash, wash out yan, yung babae na yan. Itong bumigay na, ayun oh, malaking tipak ng kanyan, buo na kanyan eh.
Ay, akin ito. Yan lang ang binigay ng kwan. Ang akin, dala ko'y tatlong libo.
Tsaka ito kasi yung mga kwan, mga ganitong dati modelo, ganito yung kwan, na-phase out yung F X, ito yung pinalit nila.
Innova.
Oo.
So dito na kami guys sa strawberry farm, pero hindi kami pumasok kasi wala mga bunga, hindi season ngayon. Oh. Mga ano pa lang siya guys. Ayan, so hindi tayo makakapasok. Ayan, kita nyo naman guys, oh. Ayan, dumayo sa Baguio para lang bumili ng tambo. Oh, ito yung mga bag na gusto nyo. Oh, ayan, oh, oh. For only one hundred fifty pesos. Oh, one hundred fifty pesos, oh. Meron gusto ko. Oh, gusto nyo hikaw. Ayan, oh, oh.
Pagpapasok sa barangay.
Farm we've come
Para may ano.
Guys, itatry natin yung tanghulo. Ayan, tignan nyo. At ito, ito, ito. Yan. Kuya, magkano?
Ma'am, one hundred.
Ay! Walang fifty.
Uh, wala ma'am, walang ginawa yung kasama ko.
Parang fifty lang kagabi doon sa tinanungan ko doon sa ano, sa market, night market.
Yes, ma'am.
fifty lang kasi doon.
Tatlo lang yun, ma'am. fifty, tatlo.
fifty tatlo.
Kahit ko lang ma'am, sixty mo na lang.
Oh, sige. sixty pesos. Ay, si kuya. Wala, gusto ko lang talaga siya matry, kuya. Kaya siya sabi ko, tatry ko. Tanghulo. Tanghulo.
Palamig natin konti, ma'am, ha? Para maging crispy.
Sure. Ayan. Ayan. So guys, itatry natin ang tanghulo dito sa Baguio City. <laughs> Oh my gosh. Ano yung is, iba pure strawberry, yung iba ay may kasamang ano?
Uh, grapes, ma'am. Green grapes saka black.
Oh. sixty. So ito na siya guys. Ayan. So try natin. Ay! Napakatigas.
Baka mahulog natin dito ano. Malagkit siya pa, ma'am.
Mm-mm.
Hindi pa ganun nalamigan.
Bakit ganun kuya? Hindi siya crunchy.
Hindi pa ganun malamig, ma'am. Kuha natin konti, ma'am.
Parang ano, naging bubble gum.
Para
<laughs> Failed. Oh, nang try ni kuya. Matagal pa rin siyang tumigas, kuya. Ilang minutes po ba yung binababad?
ma'am, malamig, ma'am. Ice. Para titigas siya.
Okay na yan, kuya. Sigurado ka?
Tumunog na, ma'am. Promise, ma'am. Tumunog na.
Hindi, tumunog na.
Ito yung unang kagat.
Medyo makunat pa eh. Okay na to. Ba't ganun yung lasa?
Ano? Maniningil pag uwi. Ganun lang yun. Huwag mong ikakatwiran eh, wala ako. Pasensya na po.
Baka magkatotoo, lalo kang mamamalasin, di ba?
Di ba? Ganun lang yun.
Huwag muna tayong umuwi.
Tapos kakain tayo ng lunch.
Kuha na po ako ng ticket, ticket.
Wala na ako ibabayad. Wala ko kami babayad.
Tumatanggap po ako ng mga repolyo, repolyo, patatas. Nasaan yung pantikit niyo? Oh, malaki yung five K oh.
Gulat kami, sabi ni Ma'am Angela. five E, five E. Ma'am, kami po, akala namin abot lang yung I D. Ipon-ipon kayo at tayo mag-uusap. May penalty.
Lalabas na ng bahay. Kaya nga, huwag na lalabas.
Oo. Ay, one year na pala ako ngayon. Gawa na to. Sobrang two years pa lang ito gawa siguro.
Ito?
Oo, two years.
Oh, oh.
Wala to dati.